Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa.
Grabe ka sa buto ko.
Magbukas pa ba yan?
Ganyan pa naman kalaki sa
Birador, bili ng mais. Unan.
Bawal yan sa aming tradisyon. Bawal sa tradisyon namin yun.
Bili!
Magkano yung may?
twenty. Isa-isa mo plastic sis kayo magkain kami.
sixty lahat yan.
Yes, sir.
Sus, ubos na yung kwarta ko.
<laughs> Ano na, ubos ang kwarta mo? Sa'yo ba yan?
Hindi.
Ah, hindi pala eh.
Kay mama.
<laughs> Mama. Hmm. Okay na ito.
Laban kayo, mayaman si mama.
Gandang hapon mga kalingap. So, nandito po tayo sa market, sa bayan. Then, uh, nagpaiwan lang tayo guys dito. Kasama ko pala sila Birador, Kuya Rich Falcon, Marky, ako. So, yun. Tayo ay nagpaiwan dito kasi may hinihintay kami ding tindahan na magbubukas. Ito, bubukas kasi sarado. Yan, uh, nagtitinda ng pata daw yan dyan. So, ako na lang yung nagpaiwan mga kalingap kasi may mga bit-bit kasi mabigat yan. So, andun pa sila sa uh, ano, may binili pa sila ng mga iilan na mga uh, kailangan lutuin. So, yan mga kalingap. So, dito lang tayo, nag-i-enjoy tayo. Sa mga taong dumadaan, mga sasakyan, ayan, nag-i-enjoy po tayo dito. Habang tayo naghihintay sa ating mga kasamahan. So, ganyan ang mga kalingap po, tingnan mo. Ganyan lang. Um, Yan, so kanina pa yun ang ating mga kasamahan guys, hindi pa nakabalik. Hindi pa rin ito nagbukas tong tindahan na to. Kasi sabi four, pero wala pa, hindi pa bukas. Hindi ko alam. Sabi daw four o'clock, yung lampas na po ng four o'clock, hindi pa rin bukas. Bibili sana dyan ng pata eh. Yan, may sounds. Yan, nakita ko na si Birador mga kalingap, bumalik na sila. Pero, pero, pero hindi pa rin bumukas yung tindahan. Nakabalik na sila pero hindi pa nakabukas yung tindahan mga kalingap. Ayun. Yan si Birador oh. Saan na kaya si Kuya Rich Falcon? Ayan.
Parang, parang ano ka dyan eh.
Oh.
Yung...
Sarado pa eh.
Yan lang eh. Tingnan mo na ubos na ng pipit.
Yan lang. Ubus na yung pira? Hindi pa pala eh. Wala isda? Boy, parang kilawin natin dyan. Walang kilawin?
Ano eh?
Yan. Asa ko si Kuya, ay, Kuya Rich? Doon pa sa unahan. Sarado pa naman. Wala pa namang bukas oh.
Ilan na.
Dito kami sa S M Hypermarket. Bili ng pata. Pata kasi wala sa palengke, mga kalinga. Ayan. Alala lang natin dati, no, nung nasa abroad tayo. Yung O F W tayo, di ba? Dapat may pera tayo. Tapos pag nag-ano tayo guys, pag nagganito kayo, di ba? Dito talaga tayo nagsha-shopping sa mga ganitong supermarket. At kung gusto, kung anong gusto mo, agad-agad mong bibilhin. Pero mga yun mga kalingap, limitado na ating ano, kasi wala naman tayong maraming pera. Kaya yun, ayun, gusto mo, pero hindi mo magawa. Kasi pera mo, limit lang, di ba? Yan, mamimiss natin yung ating mga gawain natin yung galing pa tayo sa abroad. So, ayan, nandyan sila sa meet. Sila Si Rich Falcon at saka si Birador. Mm, sarap ng mga ice cream. Oh, din ng ice cream, ice cream. Sarap ng ice cream. So, ayan. Dito lang tayo. Ikot, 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 ikot. Tingin, tingin, tingin. So, wala naman tayo kailangan bibili mga kalingap. Kasi tayo ay sumasama-sama lang. Kasi ano ba? Kasi sobrang init kasi doon sa lighthouse mga kalingap. Ang sarap magtambay dito sa mall. No, dito ka magtatambay sa mall. Ang sarap. Sarap pa dito. Masus. No, sobrang lamig. Sa lighthouse, napakainit mga kalingap. So, waiting na lang tayo sa kanila mga kalingap. Waiting na lang tayo sa kanila. So, ayan, nagbili na sila. Parang marami at ilang kilo kaya binili nila. Dalawang kilo ata yan, no? Dalawang kilo.
Ano mo? Tatlong kilo o seven
Tatlong kilo yan? Tatlong kilo.
four hundred.
Tatlong kilo. Yan. Tapos na kami doon sa taas. Ay, meron na naman agad atang puntahan na iba. Na!
Hindi naman lahat puro U T I.
Pang U T I. <laughs> Pang U T I.
Meron tayo ngayon, hindi soft drinks.
Pang U T I.
Healthy.
Agoy. Sus, taguwang na. Sumakit ng balakang ni Birador. <laughs>
Uling ha, baka makalimutan uling.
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 Dilim.
Awayin tayo natin pag doon natin lahat lutuin.
Ah, Birador. Kaya pa.
Kaya.
Kaya pa.
Kaya pa ng budget.
Mm.
Sana.
<laughs>
O, yung papel nyo.
Papel, Birador, papel.
Ay palabasin ng ano, ng magandang guard.
Yung bir...
Sasabihin ko lang na
Mainit pa ata sa ano, no?
ay, Dami natin pinamili, tapos tayo lang lahat kakain.
Oh? Oo, kaya nga.
Dapat ay.
Tapos tayo lang, kunti lang tayo kakain.
Isipin mo yun. Limang libo.
Tansyahin natin ang tao. Pagka ano, eh,
Hindi, marami yun. Eh, ilan sila? Yung mga
sa bagay. Anim, pito, walo.
pito lang.
Yung isang matandang lalaki doon.
Ay,
Yung matangkad.
Imbitahin natin.
sabihin mo kung pwedeng sila lang magabantay ng tinda ng bahay ko.
Thank you.
Bakit yan sinabi?
Wala, maluyaman to. <laughs> Tinakbo-takbo agad.
<laughs>
Basa ko na, basa ko na yung sagot.
Ako,
Ayaw daw.
hindi. Ma-smile yan at sabihin ng ah, mas maganda.
Saan tayo?
Sabi niyan magkano?
Doon lang tayo sa may ano? Sa may puntang church. Bibili. Wala man dyan eh.
Kaya nga, ay sa tayo balik ko.
Daan tayo sa Save More muna bago dun sa ano. Magkukuha pala ng passbook yan, yung ganun.
Ano yun?
Yung mag-iipon.
Oo.
Hindi, wow.
Binabayaran pa rin yan hanggang ngayon dyan.
Ang ano? Yan?
Binabayaran din ng Ruel pa rin yan.
Kasi pag hindi yan binayaran, tatanggalin yan.
Hindi,
Ano ba yung pinapromote nun?
wala. Yung pag-iibigan nila.
Wala lang.
Yabang lang.
Tapos ang ating uh, drinks ngayon ay grabe.
Grabe.
Melon. Yan, pampa, ano, pampalamig.
Mamaya sabihin natin mga pretty na lang natin.
Oo nga.
Yung dalawang araw nila dito, wala talaga sila nakapagpadala.
Dito talaga ang pretty nanay.
Dito talaga eh. Kaya ngayon naman, meron na pakain sila dito.
Grabe talaga ang mga L C price.
Guys, shout out. Mga sulit P C. Bakit wala naman nagko-comment? Parang lang yung viewers natin. Ang dami pala.
Ayan, hindi pala na ano.
Dante Malani Official, mega love shout out. Please shout out po.
Medyo busy-busyhan po kami at nagpe-prepare na anong oras na ba.
Oo. Ako sana maluto eh, kaso lang.
Hindi naman nilibot mo.
Ay, nakapal sa nanay. Alam mo, ay, hindi pala yung pala ang nagaluto, dahil. Hindi, ako ako pala nila. Uh, di, oh, Madam King, oh, bakit tumagal ba ako?
Madam King, nagpakulay sa atin, walang jacket, no?
Ay, ito ba yung nagbigay ng ano? Oo, nagpakulay sila.
Sorry po ha, at uh, kami po ay ano, medyo nag uh, babalat ng ating uh, pang uh, vegetable salad. Sa mga gusto pong ano, sa mga gusto pong uh, yung mga lutong bahay ang kanilang handa.
Dante Malani Official account, dati